Mga kaprobinsya, thanks God sa napakahabang panahon ay umabot na ng 1,000 subscriber ang aking munting channel. Nagpapasalamat ako sa inyo mga kaprobinsya sa inyong patuloy na pagsuporta. God bless mga kaprobinsya. Magandang araw sa inyong lahat mga kaprobinsya. Kumusta kayong lahat? Ngayong araw mga kaprobinsya, dito sa Area 2, bibisitahin ko ang Gmelina or paper tree na itinanim ko. Ito ay tinanim ko nung June, medyo maulan pa nung month of June. Tapos nung buong July hanggang August, hindi na nagkaroon ng ulan dito sa amin sa Davao de Oro. Titingnan ko kung ilan yung nabuhay sa itinanim kong paper tree. Kasi dapat pag nagtatanim tayo ng Gmelina or paper tree, yung panahon na medyo maulan. Nitong month of August mga kaprobinsya, dalawang beses pa lang na umulan dito sa amin. Ito mga kaprobinsya, malaki na. Tatanggal natin yung mga mamamatay na dahon. Ayan. Ito, tinatanggal na dapat ito mga kaprobinsya, itong sanga na ito, kasi itong dito magsisimula na magkakaroon siya ng baluktot. Habang lumalaki, magkakaroon ng baluktot dito pagka ito hindi natin natanggal. Tapos next, ito naman susunod natin tatanggalin. Ito, pababayaan na natin doon sa pang malapit sa kanyang dulo, kasi mamamatay na siya kung dito naman ay tatanggalin natin. Ito, saka ito dalawa. Tatanggal na natin ito. Isa nga. Ayan. Ayan. Buhay na mga kaprobinsya. Ayan, patay. Patay sa dulo mga kaprobinsya, pero dito sa bandang ibaba ay nagkaroon ng sanga. Hayaan na lang natin ito mga kaprobinsya. Lumaki ito. Ito mga kaprobinsya, itong isa ay tinalian ko kasi baluktot siya. Kailangan natin siyang lagyan ng tali sa isang maliit na poste para habang lumalaki yung kanyang puno ay nagiging diretso naman yung itong katawan niya. Ayan.
Ngayon naman mga kaprobinsya, ang sunod na gagawin ko, lilinisan ko itong mga puno ng niyog. Ayan. Ngayon ay pang 2 days simula nung nag-spray ako, kaya ganyan na itsura ng mga damo. Ito yung pinagkaiba. Ito hindi pa na sprayhan. Ayan. Hindi pa ako nakapag-spray dyan mga kaprobinsya. Yung susunod na i-sprayhan ko pagkatapos kong magkupra doon sa bandang itaas ng area, nandun yung kukuprasan. Ito naman nandito sa baba, mga bagong tanim. Ito yung lilinisin kong mga puno ng niyog mga kaprobinsya. Ito mga kaprobinsya, ito mga puno ng niyog natin, ay mga katulad ng mga ganyan na kaya pa nating abutin. Kailangan nating linisin yan. Ayan yung mga puno. Ayan yung mga nalinis ko na mga kaprobinsya. Ayan. So, ito ang mga nabubulok na ito mga kaprobinsya. So, kailangan natin tanggalin. Scorpion mga kaprobinsya. Ayan.
Pagka hindi natin natanggal itong mga nabubulok na bahagi ng kanyang puno mga kaprobinsya, or itong palapa na tinatawag, binabahayan ng mga sari-saring mga insekto. Ayan yung magpapasira sa nyug natin. Iba dyan mamamatay. Pag dumami yung mga yan, mamamatay yung mga nyug natin. Tapos nakakatulong din sa paglaki, mabilis na paglaki at pagbunga ng mga nyug. Kaya kailangan nating linisan. Si Marshall. Tapos yung isa naman si Hansel. Sa bandang itaas na yan mga kaprobinsya. Bukas uli. Ayun yung mga natapos kong linis. Hindi naman ako nagtabas nung malawak na area. Dito lang sa may puno lang. Ang tawag dito sa Bisaya, sa Davao de Oro, abre puno, or sa Tagalog ay bukas puno. Ito ay kasama pa sa mga nalinis ko. Ito naman kahapon mga kaprobinsya. Ayan.
Bali, sa puno lang talaga, yung bandang malapit lang sa puno, yun lang ang tinatabas kong damo. Na-spray naman tong iba. Sana ay umabot pa kayo sa part na ito mga kaprobinsya. Maraming maraming salamat sa inyong suporta mga kaprobinsya. Thanks God sa napakahabang panahon ay umabot na ng 1,000 subscriber ang aking munting channel. Nagpapasalamat ako sa inyo mga kaprobinsya sa inyong patuloy na pagsuporta. God bless mga kaprobinsya.